Siguro kinagat ako ng aso kasi rabies. Kitang mahal. Oy, kinilig. Kinilig ka?
Hindi. <laughs> Nakakarabis naman kasi yung pick-up line mo. <laughs> Grabing kilig yun, men. <laughs> Para kang nanood ng live ng K-drama.
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Yung nag-uusap lang kayong mag-best friend tapos may nakita siyang pogi, ano?
Sana all.
<laughs> Lagot ka sa nanay niya pag inuwi mo siya. <laughs>
Mga ginawa, magandang balita.
Sorry na.
Hindi, susumbong kita sa kuya ko.
Uy, sorry na.
Hindi ka pa nakakapasok sa bahay nila, evicted ka na.
Mm?
<laughs> Alam na alam yung kahinaan eh, no? <laughs> Tatampo-tampo ka pa, pagkain lang pala'y katapat eh. <laughs> Ayan, pag may matampuhin kayong jowa o kaya asawa, bigyan nyo ng pagkain. <laughs>
Mindset ba? Mindset?
Oh my God! Sobrang landi ko talaga, self. Bakit ka naman nananampal, self? Eh, ang landi mo kasi, self. Hi, OA!
Kausap yung sarili, ano?
Baliw.
Kung may nakapansin kay ate, nice one. <laughs> Halatang kinikilig sa pogi, ano?
Hi. Sorry to bother you. Are you single?
Yeah.
Okay, I will take the chair. Thank you.
Ang dami na nga problema ni ate, dumagdag ka pa.
Daddy, chill.
Te, kita mo ba yung kanina? Parang nakatingin sa akin.
We?
Parang tinititigan niya ako.
Sure ka?
Parang nagka-eye to eye kami. Huh?
Baka naman napadaan lang ng tingin.
Hindi, tumingin siya sa akin. Parang pinagtitinginan ako.
Lah, baliw.
Crush ka ng bayan, te? <laughs> Porke tinignan ka na, crush ka na agad?
Ang sarap buhin.
<laughs> Nangarap agad ng Barbie. Ang batang to. <laughs> Alam mo na paglaki, lalaking lalaki. Uy! Nagmatch na! <laughs> Habang nag-aantay ng concert, napaswipe na lang sa Tinder, ano? <laughs> Lahat talaga sumabay eh.
<laughs> Yeah, boy.
Uy, kinikilig sa bata.
Naka?
Ano, 3 years younger, kinikilig. <laughs> Ayun na, landi mo, landi mo, malandi ka.
<laughs> Grabing kilig yan ate. Kinilig ka talaga sa 3 years younger? O baka naman talaga nasa bata ang true love ni ate, no?
Uy, uy, sana all!
Kanan kiri, putar-putar jari.
<laughs> Si Raul, si Kuya. Binigyan ba naman ng pipino? <laughs> Well, you know what I mean, bro.
让你出来晾个衣服，你在这臭方脸。
<laughs> Kilig ni tatay.
晾回去。
<laughs> Relationship goals. <laughs> After nyo magkaaminan ng feelings ng katrabaho mo, yari tayo dyan. <laughs> Di mo alam may asawa na pala yun. Ano?
Emotional damage!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday, happy birthday to you.
Grabe mag-surprise ng mga tropa mo ah. <laughs> Imbis na kayo yung mag-surprise, mukhang kayo pa yung na-surprise ah.
Oh, kalma.
Kung liligawan kita, ano mas gusto mo matanggap? Rose o chocolate?
Oh my God. Ikaw.
Uy! <laughs>
Ano name mo?
Reshi po.
Oy, Reshi, mukhang agresibo ka dun ah.
Yo, come on, bro.
Yeah,
Maglalaro ka lang ng badminton?
Nasa RST yan, guys. Grabe naman. KKB. Kanya-kanyang baby.
<laughs> Makakapaglaro ka ba ba niyan? Kailangan pala KKB.
Sana.
<laughs> Kinain ano? Alam nyo girls, bilang isang lalaki sa date, nasasayangan lang kami sa pagkain. Kahit ayaw din namin yung pagkain na yan, talagang kakainin namin. Sayang kasi maraming hindi kumakain na bata.
Magay ka muna. Hi ka muna kay kuya. Ayan siya.
Yan po.
Hi!
<laughs> Nakasipat ng pogi sa Red Planet. <laughs>
Wala kaming pakialam!
Aha. Aha. <laughs> At dyan po nagtapos ang kanilang relasyon mga kaibigan. <laughs> Dahil hindi po napagbigyan si kuya. <laughs>
Pero bakit kasalanan ko? Parang kasalanan ko.
Pwede magtanong, alam mo na ba na ikaw yung pinakamagandang taong putik na nakita ko?
Uy!
Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman ako?
Damn! Kagandang putik yan. <laughs> Oh, sa mga taga Nueva Ecija dyan ha. Talaga namang magaganda at pogi yung mga taga Nueva Ecija.
You can count on me now. 1, 2, 3, I'll be.
<laughs> Grabe kiligin ha. <laughs> Grabe, napakapit sa nyog ha. <laughs> Yung isa natumba. Ay, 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 ay.
I like your taste in tunes and everything you ooze. The tempo of your beat, you bleed a melody. No one can control that old time rock and roll.
You know?
No rule of gravity. And hey, can I follow you?
Pwede pala yung ganyan, ano? Magbigay ka ng flowers, tapos kunin mo yung number.
Sana all, huh?
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと気持ちは伝えてしまえば いつかこの
The best. <laughs> Okay na. 'Di ba? The best pa rin ang luto ni Mrs. kahit galit. Kahit maalat pa yan. Masarap pa rin yan kung ayaw mong magalit ulit. <laughs>
Masarap yan.
Aha. <laughs> Uy! <laughs> Hey! Iba yung kilig ni ate ah. <laughs> Napakagat-labi pa. <laughs> Yung kaibigan mong desperado na magkajowa.
Kapal ng mukha mo! This, but it sure feels fine.
Yung pinangiti ka ni crush.
O binibini, napakaganda naman ng iyong mata. Pag ngumingiti ka sa'kin.
Akala ko yung dalawang babae. <laughs> Si ate girl pala. <laughs> Oh guys, baka naman relate din kayo dyan, di ba? Siguradong napapangiti din kayo pag nakaka-chat o nakakapag-reply si crush.
Sensation.
Do you know who do you look like?
No.
You look like my future wife.
Oh! <laughs> That's good, bro. Nagpapalakas ah. Mukhang nililigawan na yung crush ah. <laughs> Kaninong jacket yun? <laughs> Aba, ayos ka din, boy. Kapag naging kayo ni crush mo, dapat huwag mong kalimutan yung mga wingsman mo dyan sa likod.
You single now? You single?
Baka naman tinanggal lang yung ring para hindi naman madumihan habang kumakain, di ba? Nagkakamay eh, di ba?
Cap.
<laughs>
Come vibe with me when you are free. Call me when it's free. You don't have to tell no.
Kinilig si Binimika dun ah. <laughs> Napabida ang saya.
Ang sarap ubuhin.
At yan po, natapos rin ang mapanakit nating content. Sana nag-enjoy kayong lahat. <laughs> Ito nga pala ang Team Sana All natin. Shoutout sa inyo lahat.
Mamamatay at akong single. Wala nang akong pera, nang hiya. Talo pa ako sa mukha. Nakaka-bad trip.
Spartans! What is your profession?